Hello po mga kalaki, at syempre po ngayon pong hapon po, dito na po tayo mga kalaki simula po mamayang alas 5, dito na po tayo mamimigay ng mga lucky numbers, kaya dito nyo na po kami ipapalo mga kalaki sa second account po namin, ang Red Parunquin po. Dito na po kayo manonood, dito po ako magbibigay ng mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit lucky numbers po sa account po na to mga kalaki. At syempre sa mga hihingi po ng mga lucky numbers, dito na rin po kayo mag-message sa akin. I-PM nyo po ako rito, lalong-lalo na po sa mga private consultation member, dito na po kayo mag-PM sa akin at dito ko po kayo re-replyan mga kalaki. At lahat po ng mga messages nyo, babasahin ko po dito po. At lahat po ng mga papanood nyo ng mga video simula po alas 11 po ng umaga, alas 5 ng umaga, alas 8 ng umaga, alas 11 ng umaga, alas 2 ng hapon, alas 5 ng hapon, alas 7 ng gabi. Dito na po tayo mga kalaki mag-a-upload. Okay? Kaya mga kalaki, sino kaya ang una nating mabibigyan ng mga lucky numbers dito sa ating second account? Ikaw na kaya yun mga kalaki? Ano pang hinihintay mo? May tumatawag. Kaya mga kalaki dapat po sa mga lucky numbers na ibibigay natin, aalagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Okay? May tumatawag sa atin. Sasagutin na natin yan maya-maya.